Ito guys, papakita ko sa inyo yung naghalong A T F tsaka tubig. So dahil yung sa radiator, papakita ko sa inyo kung yung radiator na sira. So ito yung radiator na sira. Uh, ibig sabihin, naghalo yung tubig niyan tsaka yung transmission fluid dahil dito. At ano yan, dito yung transmission fluid at dito yung tubig. Sa loob niyan, may separator yan dyan. So kaya siya naghalo dahil sa loob niya na sira. Pero okay pa naman sana itong ano, itong mga pins niya, no. So papalitan na rin natin yan. Siyempre pagkatapos ng palitan niya, hindi nagtatapos yan doon. Ipa-flush natin yung tubig dahil nahaluan siya at saka yung A T F. So paano natin gagawin yun para malinisan siya ng bago? So ang gagawin natin, bibili tayo ng four liters na A T F tsaka yung tubig, lalagyan natin ng sabon, liquid soap para uh, mahugasan yung buong system ng cooling system. So papaandarin nyo yun, uh, katulad nito, pinapaandar natin. So ayan, papaandarin na natin, no? Tapos huwag nalagyan. Ngayon, pag nalagyan nyo na siya ng ano, nalagyan nyo na siya ng panibagong fluid, yung transmission, yung four liters lang, tsaka tubig, lalagyan yung sabon. Ang gagawin natin, ipapaanda rin, di ba? Ilalagay natin sa shift. I-shift natin yung auto. So gagawin natin ito, uh, brake, uh, reverse, sorry. Tapos neutral, park, drive. Yan, tapos ganun-ganun lang. Tapos neutral. Pwede rin yan i-revolution sa drive. Pero apakan nyo yung preno para hindi siya sisibat. Tapos balik nyo sa may reverse. Nakita nyo pumapalag-palag siya. Tapos uh, park ulit. Para lahat ng solenoid madaanan niya, mahugasan din niya. At saka hindi lang mahugasan yung mga solenoid, no? Yung buong system niya, kasi sa converter, marami pang natira na ano dun eh. Marami pa natira na marami pa natira na uh, wait lang. Ingay nito, no? Ayan, sorry. Uh, marami pa natira dun na kwan na naghalong tubig at saka A T F dun sa converter niya at saka dun sa cooling system niya sa loob ng makina, marami pa. So ang gagawin natin talaga, magsa, bibili tayo ng panibagong A T F fluid, mga four liters din, papaandarin natin, tapos tatapon lang din natin yon. Okay? So sa loob, ganyan ang gagawin mo. Uh, reverse, neutral, drive, ganun lang. Pero nakapak po kayo sa brakes, ha. Ayun, lalabas po ako para makita nyo na umaandar talaga yung makina. At saka, extend din natin. Okay. So, ayan. Nilagyan ko na ng tub-, uh, sabon yan. Tapos, transmission, fluid. Makita natin yan, magbabago yan mamaya.
Kasi ganito ang itsura niyan eh. So ganyan halos. Halo pa rin. Tapos itong bago natin transmission fluid, mamaya na pinaka-final na natin yan. Okay, so ganun lang ng ganun po. Paulit-ulit nyo lang pong gagawin yon. Hanggang mas maganda kung tatlong beses sa pag-flush uh, ng cooling system, uh, tatlong beses rin sa transmission fluid para mas malinis na yung ano. Kasi kung makita natin siya, umaandar siya, no? So medyo ano na siya. Makita nyo ba? Medyo clear na ng konti. Hindi na siya masyadong may tubig. Pero kung tatlong beses o apat, kung mura lang ang murang, murang presyo lang bilhin yung A T F kasi pang flush lang naman, no? O kaya bili kayo ng pang flushing pero hindi pa rin sapat yung pang flushing, mas maganda talaga A T F talaga siya, yung ordinary lang para four liters i-sasalin nyo, four liters din yung tatapon nyo kasi marami pa laman yan sa converter. Okay guys, so yun lang ang ma-share ko ngayon. Kung kayo may mga sasakyan na naghalo ang tubig tsaka A T F. Meron din kasi naghalo ang tubig tsaka sa langis. So depende yun kung ano yung nasira sa air cool, uh, oil cooler niya o A T F cooler. Ayun, din na rin na natin yung A T F. Medyo kulay pink pa. Ibig sabihin may halo pang tubig yan. Pero lumilinaw siya na lumilinaw. Eh talagang gagastusan niya na talaga siya ng A T F niyan para mas mahugasan pa ng maigi. Pero kung dalawang beses, tatlong beses, pwede na rin yun. And then, hintayin nyo lang ulit siya gamitin. And then, flush nyo lang ulit kada dalawang buwan para kahit paano nagagamit yung A T F. Yung tubig din, yan, tatapon na rin natin. So, yan yung nangyayari. Ganyan siya kadumi. Pero dati mas maputi siya. Ngayon medyo pink. Medyo lamang na yung A T F. Yan, uh, bukas lang. At bukas lang din itong drain plug ng tubig at hahanginan po natin para mas maganda. Para ma para mas drain na drain yung ano, mga remaining na uh, tubig tsaka may A T F. Makita nyo. Talagang hugas. So ganun din po sa tubig.